Doon ako yung nag-open.
Hindi kasi kita-kita eh, kahit na kain. Video mo ganyan. Kumain na ako sa'yo. Video ko.
Ah, hindi kita.
Huli.
Paano yun?
Sumusubo. Tumahimik bigla.
M.
Ay, nagbukas na naman ng bago si Princess. Nagbukas.
Nagbukas po ng bagong pagkain ng ating bida. Ayan na ho. Kitang-kita nyo. Lumalamo na naman po.
Nagbabanat pa.
<laughs> Lumalamo na naman po yung matabang yun. Ayun, nahingi po si Michelle. Ayaw pong bigyan. Nagalit. Ah, sobrang katakawan. Ang katawan niya ay lumolobo na ho.
Dito sa kabila, dito sa kabila. Dito sa kabila. Tara dito sa kabila. Dito sa likod.
Sa kabila ho, meron nagaganap na session.
Session.
Ayun, sa likod po natin, tatlo nakakain. Ayaw mamigay.
Session.
Kunan nyo. Sige, thank you na lang ho. Ayan po, kitang-kita nyo naman po ang tatlo yan.
Video mo rin sila.
Kitang-kita po yung matabang yon. Ah, sobrang katabaan. Kuwang-kuwa po. Ayan po isa. Ah, M C, tingin ko. Tumingin ka. Sila po ang tao. Taong may tapal sa noo. Kitang-kita niyo po. Kuwang-kuwa sa kamera ang katakawan ng isang tao.